Wait! Wow! Uy!
Ay, po, ma'am. Papaiyot daw ko. Pahilot daw kayo ulit.
Paiyot! Magpapahilot ako!
Pahilot daw po kayo ulit, ma'am.
Oo, kakakain ko lang ng itlog eh. Kasama maining ako ah.
Okay lang, ma'am. Saan po ba kayo?
Andito ako sa harapan mo.
Sige, ma'am.
Pasok, pasok! Halika dito, Manong. Ang galing, no? All over the world.
Kamusta na po kayo, ma'am? Kamusta na po kayo?
Okay lang ako. Ano ba?
Kamusta na yung hangin mo sa ulo?
Ikaw, ayos lang ba yung hangin mo sa utak? Ayos lang. Medyo nabawasan.
Okay, ma'am. Ano pa bang gusto nyong ano ngayon, hilot? Kasi marami po akong bagong baon.
Gusto ko ng Swedish.
Swedish?
Yeah.
Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ay, ma'am. Maiba pa pala tayo, ma'am. Pinagbabawal na po sa amin yung Swedish ngayon.
Ang dami naman pinagbabawal. Anong gagawin mo sa akin?
Ano na siya, ma'am? Bagong style na namin yan.
Anong style?
Filipino style.
Filipino style? Parang spaghetti na niluto ko, Filipino style.
Oo. Filipino style na po yung bago kasi ngayon.
O sige, umpisa mo na kasi sobrang sakit ng singit ko.
Sige, ma'am. Humiga na po kayo. Tuwad na po kayo, ma'am.
Ha?
Tuwad na po.
Anong tuwad?
<clears throat> Tuwad po.
Di ba dapat dapa?
Mas maganda po kasi yung ano para lumabas yung hangin.
Sa puwet.
Ha?
Sa puwet lalabas o sa bunganga?
Sa kahit saan, ma'am. Sige, ma'am.
Kahit saan.
Higa na po kayo, ma'am. Kahit lang yung ano.
Ganito talaga position ko?
Oo po, ma'am.
Okay, tapos?
Okay, ma'am. Kukunin ko lang po yung mga, ano po ba? Lotion, powder. Pasensya na po, ma'am. Wala po kasi akong makita, ma'am, eh.
Oo nga eh, okay na. Sige na, nakatuwad na ako, Manong. Tapos?
Nakatuwad ka na? Sige, mas maganda, ma'am, para mas makita ko.
Oo. Okay.
Maramdaman pala yung ano, mga bagay-bagay sa mundo. O, ayusin niyo yung ano, ma'am, position niyo, ma'am.
Oh. Oh, sabi mo, dapa, ay, tuwad.
Hindi, yung, bali, ito na, ma'am, para mahilot na natin. Ano po ba masakit sa katawan mo, ma'am?
Masakit yung balakang ko.
Ah, balakang mo. Ay, ako bahala dyan, ma'am.
Mm-mm.
Sige, ma'am. Hello, Marites.
Ah!
Ay, bakit po? Bakit mo, ma'am? Wala po akong makita, ma'am. Wala po akong makita.
Kaka-jarbox ko lang!
Ha?
Kaka-jarbox ko lang!
Wala po kasi akong makita, ma'am. Pasensya po talaga, ma'am. Tignan, kita mo naman yung mata ko, ma'am. Di ba? Wala makita.
Ano ba yan? Ano ba yan, Manong? Ayusin mo yung trabaho mo. Mahal-mahal ang ibabayad ko sa'yo, tapos ganyan lang gagawin mo?
Ayusin ko nga. Tuwad ka po. Para makita ko po yung hati.
Anong hati?
Yung hati po ng ano, yung hangin.
Kita mo yan? Ito, ibabayad ko sa'yo. Mag-ayos ka. Oh?
Sige, ma'am. Saan dyan, ma'am? Pakapa, ma'am.
Amoy mo. Hindi ang hita ko ito.
Ay, ito po.
100 USD yan.
Sige, ma'am.
Nagugas po ba kayo, ma'am?
Ano naman? May sabon pa.
Ah, sige po. May sabon ka naman.
Mm-mm. Putik ka, mano!
Bakit po, ma'am? Bakit po?
<laughs> Bakit paabang yung amoy mo?
Bakit?
Di ba dapat kamay?
Hindi, ma'am, kasi... Hindi, ma'am, kasi ganoon kasi talaga kami. Hindi na, wala naman kaming nakikita. Kaya nga, siyempre, inaamoy ko po kung asan po kayo banda para makita ko.
Huwag kang umamoy! Di pa ako naliligo. Galing ah! Hoy! Hoy, punyeta ka para sa aso yan eh!
Hindi po, ma'am. Kita niyo naman po, ma'am. Alcohol po yan, ma'am. Alcohol po yan. Alcohol po, ma'am. Pangpabango ng ano, hati.
Ang pabango ng hati.
Ma'am, hilutin na po kita, ma'am. Relax na lang po, ma'am. Relax na lang po. Ihilot na po.
Ah, sige. Ay!
Ma'am, umutot ka po ba, ma'am?
Bakit may ganon? Hindi!
Ah, sorry po. Akala ko.
Ah, ang sarap. Bakit may ganon?